Huwag mahuli, tutok na sa Unang Balita.
8 taon na pong nagdurusa ang isang ginang dahil sa tumubong tumor sa kanyang mata. At dahil po dito, maging ang kanyang trabaho, apektado na. Kaya naman po, hiling niya sa mga may mabubuting loob na matulungan sana siyang makapagpa-opera.
Siya si Lorena Soto, nagsisilbing ilaw sa kanilang masiglang tahanan sa San Isidro sa Rizal. Pero sa tuwing siya'y nag-iisa na lamang, hindi niya maiwasang mag-alala tungkol sa matagal ng iniindang diperensya sa kanang mata.
Nung nanganak ho ako sa pangatlo kong anak pa po noon, tapos ho, yun, unti-unti na lang siyang gumaganito na lumalabas. Ay, ang akala ho namin noon sa ano lang ho, goiter. Kaya po lumuluwa yung mata ko po.
Taong 2009, nang matuklasan ng mga doktor ang pagkakaroon ni Lorena ng tumor sa likod na bahagi ng kanyang mata. Pero ang dapat sanang regular niyang pagpapacheck up, hindi na nasundan pa.
Kasi marami ho akong anak eh. Eh, ang trabaho lang din po ng asawa ko, construction. Ultimo nga hong pampamasahe namin, minsan hirap pa kaming maghanap eh.
At para maibsan ang kanyang pinapasan, minabuti ng GMA Kapuso Foundation na samahan si Lorena para muling mapatignan ang mga mata sa espesyalista.
8 taon na yung bukol na yan. Isa siyang senyales na hindi siya delikadong bukol, no? Hindi siya malignant. No?
Di ba nandito naka-position yung bukol? Dalawang posibleng operasyon on whether tatanggalin yung mata or iiwanan yung mata.
Hindi biro ang isasagawang operasyon kay Lorena. Bukod sa gamot, kakailanganin niya ang artificial na mata sakaling tuluyan ng alisin ang kanyang kanang mata. Pero hanggat ito'y hindi na isasagawa, patuloy na mararanasan ni Lorena ang epekto ng tumor sa mata.
Nahihirapan din po ako, ma'am, tumingin. Minsan, pagka sobrang init, sumasakit siya. Hindi ako makapaglabada. Ganun. Minsan naman, pulang-pula siya, na luha ng luha.
Muling kumakatok ang Kapuso Foundation sa mga mabubuting loob na nais tumulong para mapaoperahan ang mata ni Lorena. Sa mga nais mag-donate, maaari po kayo makipag-ugnayan sa aming tanggapan o magdeposito ng donation sa aming mga bank account o mag-log on sa www.kapusofoundation.com.
Huwag mahuli, tutok na sa Unang Balita.